Wala nang intro-intro, rides na tayo! Sisibakin natin tong dalawang to mamaya.
Ito may pakanan nito, di ba?
Layo pala.
Ano? Ito na yung dirty mo.
Kanya quarrying site pala to. Quarrying site. At makalipas ng ilang kembot. Sa mga kami, sa mga kami nagdadadala, quarrying site to eh.
Ah, ano, D R T pa? Uy, pakanamo to. Pakanamo.
<laughs> Sa mga quarrying site to eh. <laughs> Tapos ng ilang kembot, dito na kami sa Doña Remedios Trinidad or D R T. Today is a Friday at wala pa akong tulog, Beshi. In fairness, hindi maganda yung daan papunta <laughs> dito. Bako-bako yung daan nila. Hindi ka makakarat-rat ng matindi.
Twelve seconds later.
<laughs> Wakin ang inang yan, oh. Bakit diretsong bundok na yata itong pinupuntahan namin? Napalaban sila sa... <laughs> Uy! <laughs> Chill ride pa more! <laughs> Bakit parang wala namang usapang may off-road tayong gagawin? <laughs> Ah, tama pa ba itong dinadaanan natin? <laughs> Parang kahit saan tayo pumunta, parang mali lahat yung daan. <laughs> Ay. At nagsimula na ang aming adventure for today. Kung saan kami pupunta, wala akong pakialam. <laughs> Kalad ka rin mode tayo ngayon, pero tignan mo naman yung nasa harapan natin, mga beshi. Sarap huminga. Kami lang ang bisita nila ngayong araw na to. Araw ng Biyernes. Hello, Caption. <laughs> Caption, parang nabuhayan ka. Ha? Si engineer, oh, meron pang hard hat, oh. Tingnan natin kung anong meron dun sa cave nila. Magki-caving daw kami.
Sana all! Sana all may nag-assist! <laughs> Go, Caption! Kaya mo yan!
Yan oh. Yan yung may pasimuno oh.
Usapan caving eh. Bakit may spelunking, bro?
Usapan nga, right eh.
<laughs> Rides ang usapan eh. Bakit may ganito na naman? Uy, bawal hawakan ah! Walang hahawak!
Hindi, wala, wala, te, okay na to eh.
Patay na.
Patay na to eh. Kumbaga parang yung pag-ibig niya.
Ah!
Uy, mga week, anong nangyari sa inyo? Uy, si engineer. Engineer, saan mo ba kami dadalhin? Asan ba yung kayamanan?
Bawal nga daw hawakan eh. <laughs> Uy, ang ganda ng spot niya, Kaela. Oo. Ang ganda. Thank you. Ano naman pinapasok natin? Aray ko. Oo nga no, parang hindi ako kasya. Kasi pag yung video sa sarili. Panis! Ulo, ulo, ulo. Aray ko po. Aray ko po. Aray ko. Ano ba naman ito napasok ko? Usapan rides lang eh. Bakit may ganito na naman? Ano naman ito napasok natin? Aray ko. Aray ko. Ah. Ayoko na. Kasi sanay naman pala ako eh. Ipagsiksikan ng sarili ko. <laughs> Okay. Putang ina, pagod na pagod.
Ganyan manligaw si Kap. Sumusuot sa butas ng
Ng ano, ng kuweba. <laughs> Parang pangit yan. Ulo, ulo.
Akala ko ba chill ride? <laughs> Kasi ganito.
Bro, ano shampoo mo? Ang ganda ng hair natin ha, in fairness.
Well.
<laughs> Easy, easy oh.
So, bali, hindi ko na alam kung ilang oras na namin ginagawa to. Hindi ko pa rin alam kung ba't namin ginagawa to. Ang sarap magpahinga ngayon sa bahay, wala pa akong tulog.
Pero syempre, kakaway kayo sa camera.
Oh, wait lang, wait lang.
Pinaliit niya yung tiyan niya.
Papahinga lang.
Yan. Ano bro?
Wait lang, papahinga lang. Ay, kasya! Ano? Kasya, kasya. Kasya ulo eh. Pag kasya ulo.
Parang ermitanyo na ibit.
Hindi, kaya niya expand yung paa niya dito eh.
Kaya mo yan bro.
Ano, na-scam na naman?
Bro. Yan, nakaka, yan. Ay hindi, sa kabila pala. Bro. Bro, mali yan.
Tapos labas niyo na ho yung, yung ulo niyo, sir.
Yan, sa kaliwa na, taas niyo yung ulo.
Di.
Doon pa kayo harap.
Sir, sir.
Taas niyo po yung ulo niyo.
Ginusto mo yan.
Sir, malalaglag na kayo, sir.
Dirty?
Ano? Ano? Ano?
Hindi kasya, hindi.
Ano?
Hindi, hindi yung ano eh.
Kaya mo yan.
Kaya yan.
Adjust niyo yung kaliwa, yan. Pasok niyo yung katawan.
Meron na, meron, ano
Ayun.
Hindi, bro.
ba tawag dun sa ano, yung manual na pambutas ng semento?
Bro.
Uh, ano, ano?
Si, bro.
Barena?
Bro, magbubutubad ka na para ano?
Drill! Drill!
Bro.
Teka lang, teka lang, teka lang. Medyo ano to.
Bro. Mag, bro.
Medyo risky ba?
Bro.
Ano kasi baka mapulikat eh.
Ay, oo nga.
Pag ako pinulikat dyan, stuck ako, yari ako. Teka lang.
Oo nga.
Kaya pa, kaya pa? Live tayo, ah.
Putang ina mo. Ayop ka.
Okay, testing. Tayo ka, sir, para mas ginhawa. Tayo. Tayo ka muna.
Ako ay dalawang babae?
Ay, slide mo yung kanan. Dito ka harap.
Ay, dalawang babae daw, labas na.
Oh, dali lang, video niyo na kami doon.
Yan, okay na. Harap ka dito. Sir, i-adjust niyo rin yung kaliwa mo.
Sige po, adjust pa ho.
Yan!
Yan.
Yan!
Ganyan, oh. Tapos
Oh, yan.
Yan!
pasok mo yung ulo.
Yan, pasok yung ulo.
Yan.
Yan!
Inhale.
Pilit.
Ayun o, ito, hindi ko ito maibali eh.
Inhale.
Ano to, igaganon ko?
Sisipan niyo ho yung isa niyong paa dyan.
Oh, isisipan nyo. Ito, ito, ito ang isisipan nyo.
Oh.
Ayan, pag ganyan.
Yan.
Doon po dapat kayo nakaharap.
Eh, kung ipag...
Yan.
Yan! Yan! Yan, oh.
Pwede ba ako yan, no? Putang ina.
Akin yung bag, sir. Akin yung bag, sir. Sir, akin yung bag. <laughs> Babal sa bag.
Hindi, hindi kasya.
Babalik, bes.
Oo, babalik.
Papagapangin ko na to.
Delikado, hindi kasya.
Minsan talaga sa buhay natin, kailangan natin sumuko.
Ibig sabihin, may rason pa ako para bumalik.
Ah.
Char. <laughs>
One eternity later.
Chill ride pa more! You know, mukhang masarap matulog dyan ah.
Nak ng tipaklong na buhay naman to. Rides kami eh. Rides kami. Bakit may river crossing? <laughs> Tapos ito kasama ko, magsisimbang gabi pa daw. <laughs> Ano ba yan? Dito ka na matulog. Tanggal tayo ng sapatos, Bessie. Kasi pag hindi tayo nagtanggal ng sapatos, naku. Choices in life.
Twelve seconds later.
So, yun na nga. Akala ko, katapusan na ng sapatos ko. Buti na lang, meron nagtitinda ng tsinelas. <laughs> Mwah! Mwah! Woo! Sarap! Linaw ng tubig! Alright, we are here. Sa Secret Falls. No face mask, no entry.
So, ano, chill ride pa?
Chill ride pa po! Walang yung scammer ka! Scammer!
A few moments later.
So, we have another dilemma. <laughs> Ang aming grupo ay nakapag-decide na mag-overnight dito sa uh, D R T, dito sa may Secret Falls, kung saan kailangan naming tumawid ng ilog. Dahil yung parkingan ng motor dun sa pinakataas is hindi twenty-four seven at kailangan naming ilapit yung motor namin dun sa Secret Falls na kung saan dalawang ilog yung aming tatawarin. Nax, <laughs> are you ready? Ito na yung pinaka-extreme na gagawin ni Nax. Oh my gosh. Bahala ka na, Nax, ha. I trust you. We can do it. Okay. So kasalukuyan pong sumusuong. Nakal nakalusot na ang Raider. Kasalukuyan pong sumusuong ang Fury. Next stop is Dominar. And lastly, ang ating C B R.
At we survived the first ilog. Good job, Nax. Nakatawid tayo na maayos. On to the next ilog. Let's go!
Yes, sir.
So, andito kami ngayon sa, ano to? Secret Falls. At dito sa Secret Falls, meron silang secret natural
Secret Falls. Secret pool. Oh, kita Yes.
ano ba to? Natural swimming pool. At ngayon, tayo maliligo.
They're using the fresh water.
Day two.
Eto na naman tayo. Susulong. Alright! Woo! Hindi pa pala tapos yung challenge.